Psychology facts una, hindi lahat ng nakangiti sa'yo ay gusto kang magtagumpay. Pangalawa, ang tao ay mas natatakot sa rejection kaysa sa failure. Pangatlo, kapag napapalibutan ka ng toxic na tao, unti-unti mong nawawala ang tiwala sa sarili mo. Pang-apat, ang taong palaging nagbibiro ng okay lang ako ay kadalasang pinaka-broken. Panglima, mas mabilis umalis ang tao kapag hindi mo na sila kayang bigyan ng benepisyo. Anim, ang mga tao ay mas naaakit sa mga taong hindi nagpapakita ng interes sa kanila. Pito, mas madaling magpatawad kaysa makalimutan. Walo, kapag sobrang bait mo, madalas ka nilang sinasamantala. Siyam, mas madaling maniwala ang tao sa kasinungalingan kapag maraming beses itong inuulit. Sampu, ang inggit ay madalas nagmumula sa mga taong pinakamalapit sa'yo. Sa mundo ng mga tao, hindi laging patas ang laro. Kapag naiintindihan mo ang ganitong katotohanan, hawak mo na ang edge. Tandaan mo, ang bawat emosyon nila ay pwedeng maging sandata mo, kung alam mo lang kung paano ito gamitin.